Mabuenas na araw, mga kabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa Life na kay Bongga. July 7, Friday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Huwag mong hayaan na unahan ka ng takot at kaba. Magtiwala sa sarili dahil kaya mo lagpasan ang pinagdadaanan mo ngayon. Peach at 6 ang swerte sa Rat. Sa Ox naman tayo, mahalaga sa'yo ang marami ka nagagawa ngayong araw, kaya naman hindi pwede sa'yo ang papetiks-petiks lang. Brown at 18 ang swerte sa Ox. Tiger naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. May lakas ng loob upang sabihin sa kanya ang totoong mong nararamdaman. Activated kasi ang happy love life star mo. Red at 7 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, maaaring nahihilig ka sa mga gawaing magpapalawak ng iyong kaalaman. Kaya man naman nararapat sa iyo ang mapabilang sa larangan ng pananaliksik o pagtuturo. Green at 4 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, upang maiwasan na magkaroon ng kaaway, dapat matutunang gawin itong paraan para hindi makakasakit sa damdamin ng ibang tao. Be sensitive. Blue at 2 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, may problema sa timbang. Iwasan ang pagkain ng marami. Gray at 10 ang swerte sa chart. Horse tayo, nasa iyo ang pagiging determinado. Kaya naman, gagawin mo ang lahat ng magagawa mo upang makamit mo ang pangarap sa buhay. Green at 11 ang swerte sa horse. Sa goat naman tayo, ang iyong layunin sa buhay ay pagkakaroon ng disiplina sa sarili. Kontrolin ang sarili hanggang maaga pa. Silver at 20 ang swerte sa chart mo. Monkey tayo, conflict day to day, iwasan ang mga taong ungrateful. Iwasan ang negative energy sa umaga upang mas maging productive ang araw ngayon. Yellow at 18 ang swerte sa chart. Sa Year of the Rooster tayo, ang pagiging disiplinado at masipag ang magiging daan mo upang magtagumpay sa anuman larangan. Activated kasi ang good luck star ngayong araw. Gold at 5 ang swerte sa chart. Doggy tayo, nasa iyo ang magandang kalusugan at money luck star. Pagdating naman sa nakakasalamuha mo, ikaw yung tipong halos maraming kaibigan na natutuwa dahil sa taglay mong kabutihan. Maroon at 12 ang swerte sa doggy. Piggy naman tayo, pagdating sa mga tao na kasama mo, mag-ingat dahil hindi lahat yan ay totoo sa'yo. Mag-ingat sa mga chismis at iwasan ang mga taong negatibo. Purple at 16 ang swerte. Muli po ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga palad na salalay ang inyong tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa Swerte sa Abante.